So ayan mga simple, no, for this video mga simple, tuturuan ko po kayo kung paano nga ba mag-cut ng video o mag-insert ng video mga simple gamit po ang apps na KineMaster. Kaya hindi na po natin to patatagalin pa mga simple. Simulan na. Pindutin natin yung apps na KineMaster. Ayan. Ito yung lalabas mga simple. Click nyo yung create. Tapos project name, lagyan natin. Ayan. Tapos itong project natin is paano mag-cut ng video. Ayan mga simple. Tapos check. Tapos click natin yung create. Ayan, magbabaliktad yan mga simple. Ayan, nagbabaliktad na. So ayan mga simple, no. Maghanap muna tayo ng video. Ito mga simple, click po natin to. Ayan. So ayan mga simple, insert po natin to ha. Ayan mga simple. Oh, naku, si loading nandyan na naman. Ayan, nasa baba na mga simple. Tapos click natin itong X. Kasi wala tong silbi. Ayan. Tapos click natin ulit. Uy, yung maklik. Ayan mga simple. Drag muna natin to. Oh, ayan. Tapos play po natin mga simple, no. Ayan mga simple. Ayan, oh, nag-play po siya. Ayan. Ayan. So ang tanong mga simple, paano nga ba mag-cut ng video idol? Halimbawa kung meron kang ayaw makita ng iyong mga viewers, paano nga ba siya i-cut? Kung napansin nyo itong guhit sa gitna mga kasimple, no. Ayan, oh. Itong kulay pula sa gitna mga kasimple. Ito po yung marka mga simple nga kung saan nyo po magka-cut ng video. Itong sa gitna, ayan, oh. Try natin sample mga simple ha. Dito tayo maganda magka-cut ng video. Ayan. Dito sa medyo madilim. Ayan, dito banda. Tingnan nyo yung pula sa gitna mga simple, ayan. Gagawin nyo mga simple, i-click nyo po tong video. Ayan, naging yellow na siya. Tapos, i-click nyo tong gunting na nasa taas. Ayan mga simple. Tapos, i-click nyo po yung split. Ayan o, yung pangatlo, yung trim left, trim right, tsaka split. Click po natin yung split. Ayan mga simple ha. Nahati na po siya. Tapos, balik po natin mga simple. Click po natin itong arrow sa taas. Click pa po natin. Ayan. Yan mga simple. Ayan, nahati na siya. Ayan oh.
Tapos dito sa kabila mga simple, kakatin po natin hanggang dito. Ayan. Gaya din ng dati mga simple, click po yung video. Tapos itong logo ng gunting. Tapos split. Ayan mga simple, no. Nahati na rin siya. Tapos balik, balik. So ayan mga simple, nahati na po siya. Ito banda, yung tatanggalin natin itong maitim. So ang gagawin nyo po mga simple, click nyo po yung video. Yan. Tapos kung napansin nyo dito sa gitna mga CI, dito sa kabila. Ayan oh. Meron pong ano dyan mga simple, arrow or logo. Anong arrow? Logo po yun. Meron po tong logo mga simple na trash can. I-click nyo po ito. Ayan. Ayan, nawawala na mga simple, ano. 'Di ba? Nawawala na yon. Yung maitim. Play natin. Ayun mga kasi, ayun, nawawala na. Medyo may natitira na kaunti. Ayan oh. Yan. Dito banda. Ayan, kakat natin yan mga simple. Tingnan nyo maigi, kakat na po natin yan. Click po natin yung video. Tapos, gunting, split. Ayan, tapos balik. Ayan mga simple. Tapos, click po natin tong trash can. Ako, ayaw. Ayun. Ba't ayaw click? Ayan, nawala na. So, ayan mga simple, try natin i-play ha. Play po natin. Ayan. Tingnan natin na nawawala na ba yung itim. Ayun, nawawala na. Ganun lang yung pag-cut ng video mga simple, no. Sample lang po yun ha. At ayan mga kasimple, tuturuan ko po kayo kung paano nga ba mag-insert ng video mga simple. Ano. Tandaan nyo lang palagi ito mga simple, yung nasa gitna, yung pula mga simple. Diyan po yung sentro kung saan nyo po ilalagay yung video. Yan po ang lagi nyo tandaan. Ay mga simple, sample ha. Dito tayo banda mag-i-insert ng video mga simple. Tandaan nyo yung logo sa gitna or yung pula sa gitna. Ang gagawin nyo mga simple, i-click nyo po yung video. Ayan. Tapos click nyo po tong gunting. Tapos split ulit. Ayan. Tingnan nyo mga simple, na hati na, di ba? Tapos balik. Tapos balik. So ayan mga simple, drag mo. Ayan, dito tayo mag-i-insert mga simple ng video. Paano nga ba mag-insert idol? Siyempre, napakasimple lang. Click nyo po tong media sa itaas. Tapos hanap kayo ng video nyo. Ang insert natin ng video mga simple is ito. Ayan, itong nauna.
Ayan mga simple ha. Tapos click natin si X na walang kwenta. Tapos click natin ulit. Balik. Uy, ba't ka dyan? Balik, tapos balik. Ayan, tapos drag natin ha. So ayan mga simple, wala to kanina ha. Ayan, nasa gitna na, na-insert na. Ayan, ito pong ini-insert natin na video mga simple. Ayan. At ito pa mga simple, meron din ako ituturo sa inyo. Halimbawa, dito sa panghuli, meron kayong ika-cut na video. Ganito lang gagawin nyo mga simple ha. Click nyo po dito yung video, saka yung gunting. Tapos, halimbawa, ganito ganyan mga simple, no? Nasa panghuli po yung ika-cut nyo. Ang gagawin nyo mga simple is trim right na po diretso. Wala na po yung split mga simple, trim right na po. Try natin click yung trim right ha. Ayan, di ba? Yung panghuli na wala. Tapos balik natin. Ganun lang mga simple kadali yung pag-cut ng video at saka pag-insert ng video. So yun mga simple, drag natin ulit. Try natin dito sa una mga simple, no? Kapag meron kayong ika-cut na video dito sa una or pinakauna mga simple, ganito lang. Yan, dito banda, tapos magka-cut kayo dyan. Click nyo po yung video, tapos gunting, trim left po mga simple yung i-click nyo. Ayan. Ayan, nawala na yung naunang video. Ayan, di ba? Napakadali lang mga kasimple, no? At sa mga gustong magpaturo at meron kayong katanungan mga simple, just comment down below po mga simple. At gawan po natin yan ng video at sasagutin po natin yan. Yung mga katanungan niya tungkol po sa pag-edit ng video gamit ang KineMaster. Abangan nyo sa susunod mga simple, meron pa tayong maraming gagawin tungkol po sa pag-edit ng video gamit ang apps na KineMaster. Kaya hanggang sa muli mga simple.